Hala. Punta kay mami. Kay mami, ako kay Lula. Lula. <laughs>
Ay, she want to go home, baby.
Oh, see? Uwi na siya.
She want to go home.
I'm tired, ate. <laughs>
Ay.
Mm, sige, go home, go home.
God.
Go to the sunshine. Oh.
Ay, pupunta siya?
Oo, pasan siya. Pupuntahin yan sa may araw para ano.
Oo. Ay, gusto nila ng araw?
Oo.
Oo.
Kasi naka-aircon yung mga yan eh.
Oo.
Naka-aircon kami kasi kami, ma'am. Kaya pupunta si gusto nila sa araw.
Oh.
Gusto yan ng hot eh.
Ay.
She want to go home.
Gusto niyo ng hot? Hindi gusto niyo pala sa...
Sabi nga ng alaga ko.
Oh my God, she's gone, she's gone, go home.
Mm-mm. Ah, nilalaro-laro mo
Sabi nga ng
Regalo lang to, ma'am.
yan?
alaga ko,
Ha?
Nilalaro-laro mo?
Nalaro ko.
Talaga.
Na ano ko, pagka malaki, nalaro.
Pero hanggang ganyan lang sila. Hindi yan lalaki.
Lalaki rin siya, ma'am, pero hindi ganyan. Kunti na lang. Ano lang, ganyan siya kalaki lang.
Ah.
Yung parang, ano lang ba?
Ah, ah.
Yung, parang ganito lang.
Oo.
Ganyan lang ka, ano. Pero, ang ano niya is,
Oo. Pero hindi talaga.
hindi siya tataba.
parang ganito lang siya ba?
Ilang ano pa lang to?
Parang ganyan lang.
Ilang months?
Ganyan lang. One year na yan, ma'am. Mag two years na yan.
Ah, one year na. Mm.
Ganyan lang kataba. Ganito lang siya kataba.
Mm-mm.
Ganyan lang.
Mm.
Hindi, hindi nalalaki ng malaki.
Mm. Chuy! Butchuchuy!
Sabi nila, ano, swerte daw yan pag ano eh. Yung mga
Ah.
Pag negosyo.
pag negosyo.
Talaga.
Meron nga akong skin ng ano dati eh. Ng ahas.
Thank you, baby.
Ayun, ayun, ayun siya.
Marami kami skin ng ahas.
Oh my God.
Marami kami skin ng ahas.
Ah.
Kasi every, twice a month yan eh.
Hi!
Oo, twice a month yan sila nag-ano.
Hi lang ako, hi!
<laughs> That is only I scared. Bites.
Pakilala ko kayo sa bagong alaga ko, si ano, si Sue.
They bite me. Sabada.
Yung apo ni Zuma.
<laughs> Grandson of Zuma.
<laughs>
<laughs> Ay, granddaughter, that's girl.
Ay, girl pala to. Hi, girl. Si Zuma. Ay, ala, gusto niyang lumabas. Oh, no, no, no.
<laughs> Tamo. Hala, he, he, he knows where's the lock.
Ang ali to.
<laughs>
<laughs> Tigasin. <laughs> She knows.
She knows it, huh? Oh my God.
Uh,
Oh, see?
para siyang sa video, looks like big.
Yeah, in the box.
Is that? Is it?
This box is too small for her already.
Yeah.
Asan na ba yung others?
She's this size when she came to me.
Oh, that one?
Mm.
Same as... Ah, really?
One year different is two.
Hello. Ang apo ni Zuma.
Oh my God. It's like you have a toy that you're holding, but it's real.
Yeah.
Yan, ano ko to. Yan ang i-premiere ko sa Tuesday.
Anong oras na ba?
Lot twenty-one Block fifty-six, Springtown Village. Wala na ba akong ibang pic? Ate, tara na. Akyat na tayo.
Oh, tara, tara.
Put it to the sunshine, oh.
Hmm.
Here.
Ay, narinig ka, oh. Nakikinig siya eh. Huminto siya eh. Narinig niya lula niya. Ay, may ano, may, la, may lamok sa, sa loob.
Kakainin niya yan, te.
Ay, ganun. Ay, maghuli pa tayo ng lamok. Ilagay natin dyan. <laughs>
Salbahe.
Kasi pagkain magka niya.
<laughs> She's she want to put to the YouTube.
Hello!
Ito mo, binibideo niya eh.
Yes.
Alam niya kung saan nagpupunta eh.
Ah, ah. Hi. Ang apo ni Zuma. Nahuli ko, nahuli ko ang apo ni Zuma. Andito, andito siya.
Ba't hindi ko ito ma-view? Wala akong magandang bag para sa ano. Apps! We're going na! I still need to meet someone. Malay mo, maging ano ko siya.
Downline.
Downline.
Mm.
Crown of your heart. Ang linis naman nito. Uy, parang, saan ba ito galing?
<laughs> Meron din ako. Ito rin sa akin.
<laughs> Unified, ba't ganyan ka? <laughs>
Mm.
Dapat pala, nagbag, nagdala nga ako ng isang bag.
Oh, tingin siya. Hello? Hi?
Ang ganda ng kamuti ah. Ang clear niya.
Uh, hi?
Baby, what's your job tomorrow?
Not, not all can do this. Not all can do this.
What's your job tomorrow?
Nothing.
I, I need to go to the change my eyeglass.
Mm.
Oh.
<laughs> You don't like it.
Uh,
They, no snake like to touch the head, but I'm giving training every day. I hold, I pinch the head little bit.
Oh, so that,
ah, really?
yeah, so that it, it will be get used to it.
Yeah. Every day I hold the head.
Nakikinig siya.
You you are holding them just like the plastic. <laughs>
Oh, yeah. Oo, ate.
Alam mo yung ano, yung laruan lang na parang ano, pero nagmo-move siya.
Oo, oo. Yung di battery.
<laughs> Oo.
Parang plus you're holding them just like the
Akala mo, hindi
<clears throat> Alam mo kung ano
battery, the operation
totoo eh.
iniisip niya?
operator.
Oo. Paano yung, pa, oh, paano buksan?
Narinig ko yung nanay ko. Buksan mo ko.
Oo.
Oo.
Kasi gusto niyang,
Alam mo yung maliit na to,
Alam, hini...
oo.
nakakalabas yan.
Oh, kaya nga, ina, ginaganyan-ganyan nga niya, ma'am, kanina.
She's so doing like that.
Pushing it.
Ah.
Alam niya kung saan eh, ang labasan. Ganyan yung ganyan niya niya kanina eh. Shh, matigas na ulo mo ha. <laughs> Lumalaki kang matigas ang ulo.
Pero ganun eh.
<laughs> To, nagtago siya, nagtago siya.
You know, you hold that one so that she can go out, right? Yeah. She tried to go out from that hole when she's young.
Shh. Ay! Tigas ulo mo ha. Ayan na siya. Bye-bye na. Removing. Nag, ano na siya, nagluno ang tawag dyan sa amin. Ay, naalis na ang ano niya, balbalat niya. Nag-change siya ng ano, balat. Change skin. Saan man yun? Ay, hala, oo, oo, ano, ay, ang cute. Wait, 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 ayan na siya, oh. Ay. Akin na lang yan.
<laughs> Pareho tayo ng plano, mama.
Di po, hatiin natin. <laughs> Hala, ayan na siya. Ayan na yung skin niya, oh.
Wow.
Oh. Skin niya.
Almost done, baby.
Ay, Marimar. Ah, si Pulgoso pala to. Ayan na yung isa, oh. Nag-aano, la, la, la. Nakakaramdam yung isa, eh.
Wow.
Wow, naiwan na yung balat niya, oh. Ayan na. Ayan na yung balat niya. Ay, ayan na siya, oh,
Look, ate, oh.
Ay, kaya pala.
ate. Oh.
Wow, baby.
Oh. Sabi ko, hatiin namin yan, skin.
Hindi mabuksan yan, ma'am, ngayon. Hindi makukuha yan ngayon.
Ay, bakit?
Eh, ang mga ngagat yan. Ay, mag-aano yan, mag-grouchy yan.
Ay, ganun. Ah.
Done. Yeah.
Andun na.
Hindi, ayaw niya magpahawak niyan ngayon.
Ah.
Oo.
Perfect.
Oh, kasi maano sa balat niya.
Oo, soft yung balat niya eh.
Wow.
Oo.
Shining now.
Oh.
I wonder why she's very ugly a while ago.
Oo. Wow.
Tapos na siya nag ano, nag nagbalat.
Hindi mabubuksan yan ngayon.
Hmm.
Cannot open to take that one this time. Cannot now.
Ah.
I know they were angry because their skin is still feel pain.
Yeah. Ah, she's very pretty now.
Taga.
Eh, nahiwalay na yung skin niya doon sa ano niya.
Takot naman to na sa malayo.
Hindi maganda dito, oh. Maganda nga. Halika dito, ma'am. Tingnan mo, ma'am. Tingnan mo, tingnan mo. Oh.
Ay, ang liwanag.
Parang akala mo malalaking ahas.
Oo nga, no?
Oo.
Padala mo sa akin, ma'am, ha?
Oo.
Ang galing. Nag-shed siya.
Wow! You're very lucky. You can see the the change of
Oy. Yeah.
Really?
skin. Yeah! Gabi lang sila niyan. Yung ayaw nila yung may
Mm.
Time.
nakakatingin.
Oh.
Mm.
Oh, ayan na siya.
Ano nga yung ano, python, di ba, ma'am? Yung, yung cobra, ay yung ano sa atin,
Mm. Bigyan mo ako, ma'am, ha?
Oo, pag ano,
yung sawa.
Oo.
hingi ako sa kanya.
Mm.
Python, di ba? Yung sawa sa atin, in English is
Oo.
Mm.
Uy, may ano yung
python, di ba?
Mm.
mata mo, ma'am.
Ano?
Minsan gumanon ka is parang, parang,
May pula? May pula?
May red dito?
hindi, parang medyo cross-eye ka.
May pula?
Ito? Yung ganon?
Hmm. Oo.
Oo.
Oh? Hindi ko alam. <laughs> Kasi may ano ako sa mata eh.
Parang ang laki naman yan.
Kaya nga, parang malalaking ahas.
<laughs> Parang malalaking ass. <laughs> Oo.
Oo.
Mm-mm.
How did you do that?
Zoom.
Oh.
Ay, nasa YouTube na kayo mamaya.
They, they will put it in the YouTube. <laughs> Alam mo na yung ano, ma'am, di ba? Doon sa taas.
Ako, Synergy.
Oo, Alpha.
Alpha?
Team Eagle.
Eagle.
Ah, kahit sino pala pwede pumunta dito.
Oo, kasi ano.
Ah, ito po yung lugar ni Ma'am, ano, ni Ma'am Lay, ah, Lainey, di ba?
Rose Lenny.
Ni Ro, Ma'am Rose Lainey sa Tsuen Wan, Hong Kong. Yan, ang dami niyang alaga doon. Hindi ko na video sa next time. Babalik ako dito. Para,
Mahal ako ng lamok.
Nangyari.
<laughs> ayun, mga aso.
Mahal ako ng lamok.
Oh, ang dami niyang aso.
Hello, nice meeting sa inyo.
Daming halaman. Ma
Ano, ma'am?
Synergy siya.
Energy.
Team.
So, kumusta yung ano, ano, punta na ako sa office.
Halika, pasok ka na.
Oh, bye-bye.
Bye-bye!
Bye, mama, ma'am.
Alagaan mo na siya.
Bye.
Alagaan ko na lang po yan.
<laughs> Thank you, ma'am.
Isabit ko po yan dito sa gilid. Ah, charot.
Oo.
<laughs> Dami lamok.
<laughs> Ang ganda, ha?
Nakagat ako ng dami lamok.
Sige po, ma'am. Bye-bye.
Anong pangalan ng vlog mo?
HEIDE SACRO. Ay, dito kami sa ano, Tsuen Wan.
Post niyo sa YouTube.
Oo.
Ang i-content mo to yung unified natin, mag-ano yun.
Tsuen Wan kami sa Tsuen Wan. Ah.
Kunyari, mag ano ka, mag-post ka ng sa training.
Mag one?
Oh, nilalagay ko man ng iba.
Yung lamok, ti, ayan, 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 ayan. Oh, di ba? Hindi namatay, hinipo mo lang.
Wala.
<laughs>
<laughs> Hindi yan na ano sa akin eh. Yung ano mga ganyan lang. Pero
Kano na ba to? three, four, five, six,
nasa bundok po kami. <laughs> Nasa bundok kami.
twenty. Malalaman ba nila na, <laughs> na hindi sakto yung binayad ko?
<laughs>
<laughs> seventy. seven twenty. Kulang ako ng one dollar.